Ang lindol ay tumama sa lalim na isa zero kilometro. Nagdulot ito ng matitinding pagyanig na naramdaman hindi lamang sa lokal na rehiyon, kundi pati na rin sa mga kalapit na bansa gaya ng Nepal at Bhutan. Samantala, naganap ang pagkasuspinde ng parliamento sa Canada kasabay ng pagbibitiw ni Prime Minister Justin Trudeau, na nagdulot ng masiglang usapan ukol sa mga paparating na halalan. Naging pangunahing dahilan ng pagbaba ng popularidad ni Trudeau ang mga isyu ng mataas na halaga ng pamumuhay, mabagal na paglago ng ekonomiya, at mga iskandalo sa kanyang administrasyon. Sa ibang balita, ang mga hakbang ni Trump na naglalayong patawarin ang mga sangkot sa pag-atake sa Capitol ay nangangailangan ng masusing pagsusuri dahil nagdudulot ito ng mga alalahanin sa seguridad at demokrasya. Bilang karagdagan, ang pagtanggi ng hukom na ipagpaliban ang sentencing ni Trump ay nagpapakita ng mga seryosong legal na hamon na kanyang haharapin, na may malalim na epekto sa kanyang presidency. Sa kabila nito, may mga ulat na lumalaki ang bilang ng mga internally displaced na tao sa Syria, isang sitwasyon na nagdudulot ng labis na alalahanin sa pandaigdigang komunidad. Kasabay nito, ang pag-impeach kay Yoon Suk Yeol at ang mabilis na pagbabago ng mga lider ay nagsisilbing salamin ng mga hamon sa pamamahala na nagdudulot ng kawalang tatag sa bansa. Patuloy na komplikado ang sitwasyon sa Gaza, kung saan nagsusumikap ang iba't ibang grupo na maabot ang tigil putukan. Ang mga pag-atake sa mga kampo ng mga refugee ay nagdudulot ng labis na pagkalumbay. Sa kabila ng mga pagsisikap na tulungan ang mga bihag na hawak ng Hamas, hindi tiyak kung sino ang maaring pakawalan. Ang mga pamilya ng mga bihag ay aktibong nagpoprotesta para sa kanilang agarang paglaya. Ang mga pangunahing lungsod tulad ng Cincinnati at Kansas City ay humaharap sa matitinding sitwasyon ng kalusugan dulot ng malalakas na pag-ulan ng nyebe. Maraming tao ang naipit sa kanilang mga sasakyan sa loob ng matagal na oras. Dahil sa matinding pagbagsak ng nyebe, ilan sa mga estado ang nagdeklara ng estado ng emerhensya. Nakaranas ng pagkagambala ang mga serbisyo ng kuryente, na nagdulot ng malaking problema sa mga residente. Samantala, ang Reagan Airport sa Washington ay isinara, na nagresulta sa pagkansela ng higit sa dalawang libo fly sa buong bansa. Ang mga pasahero at piloto ay naharap sa labis na abala at pagkasira ng mga plano. Sa Indianapolis, may mga tao na tumulong sa mga nahihirapang driver sa kalsada, na nagpakita ng pagkakaisa sa gitna ng sakuna. Ang pagkakaroon ng malasakit sa komunidad ay napakahalaga sa mga ganitong pagkakataon. Ngunit, ang mga aksidente sa kalsada dulot ng nagyayelong mga daan ay nagdulot ng napakasamang kondisyon sa pagmamaneho, na nagresulta sa mahigit dalawang daan aksidente sa loob ng labindalawa oras. Kasabay ng mga aksidente, ang matinding lamig ay nagdulot ng panganib sa kalusugan, kung saan ang temperatura ay bumaba hanggang siyam degrees. Mahalaga pa sa mga tao na maghanda at mag-ingat sa mga ganitong kondisyon. Sa ibang konteksto, ang mga insidente sa nakaraang eleksyon ay nagbigay diin sa pangangailangan ng kaayusan sa mga proseso ng demokrasya. Nagbigay ito ng mahahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng mga halalan. Sa makatuwid, ang mga pagsubok sa seguridad ng mga opisyal ng gobyerno ay nagpapakita ng banta sa demokrasya.
Ang mga pag-atake sa mga opisyal ay nagiging sanhi ng labis na pagkabahala sa lipunan. Dahil dito, ang mensahe ng pagkakaisa mula sa mga lider ng bansa ay mahalaga upang mapanatili ang tiwala ng tao. Ang mga tradisyonal na pagpupulong ng mga lider ay nagtataguyod ng mas malalim na pagkakaunawaan. Ngunit hindi lamang ito ang mga balita, dahil ang unang pagkamatay mula sa bird flu sa U S ay nagdulot ng mga seryosong alalahanin sa kalusugan ng publiko at naghanap ng mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat nito. Pinaalalahanan ng mga opisyal ng kalusugan ang publiko na umiwas sa mga unpasteurized na produkto ng gatas kasabay ng mga kasong hawahan ng bird flu. Isinasagawa ang mga test sa mga produktong gawa sa hilaw na gatas upang masiguro ang kaligtasan. Sa larangan ng trapiko, ang congestion pricing plan sa New York City ay naging matagumpay sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko mula nang ipatupad ito. Ang mga lungsod tulad ng Los Angeles at Chicago ay nagmamasid din sa resulta ng planong ito bilang potensyal na modelo. Ang bagong administrasyon sa Syria ay nagsusulong ng ganap na pag-alis ng mga parusa, na ayon sa kanilang mga opisyal ay labis na nakakasakit sa mga mamamayan. Ayon sa mga pahayag ng mga opisyal, may kakulangan na sa supply ng pagkain at gasolina, na nagdudulot ng pangamba sa posibleng sakuna sa bansa. Tiniyak ng kalihim ng komunikasyon ng Syria na magkakaroon ng mas mahusay na akses sa impormasyon ang lahat ng mga Syrian, kasunod ng pag-angat ng mga ban sa internet. Sa kabilang banda, ang relasyon ng Jordan at Syria ay naging masalimuot mula sa pagtutol noong simula ng digmaan hanggang sa kasalukuyang pagbuo muli ng ugnayan para sa mga praktikal na dahilan. Napakalaki ng epekto ng mga isyung pang-ekonomiya. Mahigit isang milyon na mga Syrian ang tumakas sa Jordan, na nagdudulot ng mga hamon sa ekonomiya ng bansa, at ang sitwasyong ito ay nag-ugnay sa kapalaran ng dalawang bansa. Ang mga parusa mula sa mga bansang Western ay nagbabanta sa pagbawi ng ekonomiya ng Syria matapos ang halos labing apat na taon ng digmaan, na nag-ugat sa mga protesta laban kay Bashar al-Assad noong dalawang libo at labing isa. Ang mga parusa mula sa U S at E U ay naglalayong hadlangan ang mga transaksyon sa mga sektor ng enerhiya at mga bangko, isang mahalagang hakbang sa pagregulate ng ekonomiya ng Syria. Isang mahalagang bahagi dito ang Caesar Act, na ipinasa ng U S noong dalawang libo at labinsyam, na nagbabawal sa mga negosyo na makipag-ugnayan sa pamahalaan ni Assad, na nagresulta sa mas mahigpit na kontrol sa mga kalakalan. Ang mga parusa ay nagbigay ng signal sa bagong administrasyon ng Syria na makipag-ugnayan para sa mga reforma. Bagamat simbolikal, ang mga ito ay may malaking kahalagahan sa hinaharap ng pamamahala sa bansa. Ang mga parusang ito ay hindi lamang nakatuon sa Assad regime, kundi pati na rin sa mga miyembro ng kanyang gobyerno, na marami sa kanila ang hindi pa nailalabas sa listahan ng mga parusa. Samantalang ang mga bansang tulad ng United Arab Emirates at Egypt ay nag-alala tungkol sa paglaganap ng political Islam sa rehiyon, nakikita nila ito bilang banta sa kanilang mga interes. Sa huli, ang sitwasyon sa Syria ay nagiging komplikado dahil sa nakaraang limampu taon ng pamumuno ng Alawi. Isang balanse ang kinakailangan upang makamit ang kapayapaan at seguridad.